Ay mga mahal, ang ating topic ngayon na tinatanong ni Jhun, ang tanong niya ay, nakakailang beses kang mag-S S sa isang buwan? So, ang ating pag-uusapan for today's video, interesado ka bang malaman kung ano ang kasagot? Please keep on watching pero bago yan, kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So, nakakailang beses ako sa isang buwan? Ang sagot ko ay madalang po. Siguro wala pang lima. Kasi alam nyo, mas masarap pa rin para sa akin kung ti yung gumagalaw sa aking bulaklak. O kaya yung daliri ng iba yung gumagalaw sa aking bulaklak, hindi yung sarili ko. Oo, kaya kong paligayahin yung sarili ko, pero mas masasarapan ako kapag halimbawa iba o lalaki yung gumagalaw sa akin. So sana sagot ka ng tamang tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.